So, yun guys.
From fresh groceries to your favorite skincare, daily essentials.
Mag-aano ako, kakain ako guys. Nang. Ako lang kakain, papasama muna ako.
Ha?
So, yun guys, maghugas muna ako kamay.
Ng kamay.
<laughs> Ganun talaga kami ni Kuya. So, hugas muna tayo kamay guys. No, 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 suko no, suko no. No, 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 suko no, suko no. <laughs> Kaya tignan, guys, tignan nyo si Kuya. Ah, ay. Ay, ako! Ako pa! Ako pa! <laughs> Ako pa! Ako pa!
Ay, wala. Ay!
<laughs> Anuin ko lang guys. Pumus muna ako guys. Baka mahawakan ko kayo, mapindot ko yung ano eh. Really, really try. Well, ay. Punta na ako sa dun kainan. So, tara guys. Pindutin ko muna yung post. So, yun guys. Nandito na ako sa sa table. Kakain na ako. Huwag niyo kakalimutan kumain. Ay, huwag niyo kakalimutan pagkakain kayo, huwag niyo kakalimutan maghugas ng kamay. Tapos, tapos, tapos mag-pray. Hindi pa ako nakaka-pray guys. Gino, inano ko na yun. So, pray na tayo.
Bading yun.
Sino ito?
Hindi yan. Ang bading din yan, oh. Ayun, doon sa kabila, sasayaw yan, eh. Hindi, yung isa. Yung pinakita rito.
Tawag na to?
Ah, oo.
Woo! First time ko lang i-video to guys.
Ayan, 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 ayan.
So, ito ulam ko guys. Kung
Tatayo pa yan.
ikalahati nyo kasi para ano, pag, para pag nag, aano kayo ng sabaw, ikalahati nyo para hindi aga mababahaw. Kung hindi nyo kinalahati, pupunta ako sa bahay nyo.
Kaya nga pag hindi maganda boses mo, mas maganda kanta kasi parang maganda yung boses.
Kakalahati, kakalahatiin ko kayo. Gagawin ko kayong manananggal.
Sabihin sa maganda boses mo.
Joke lang, hindi ko alam bahay nyo! Mag-subscribe na kayo bago ako kumain. Naka-subscribe na kayo? Mag-like kayo! Naka-like na kayo?
Ikaw, nakalike ka na ba?
Nung nakaraang linggo, meron tayong rider.
Hindi pa? Mag-like ka na!
Ah, yun yung pinag
Mag-like ka na!
So,
Everybody like, subscribe, and share this video
Rider, parang ay, parang Move It ba yun? Parang ganon.
to your family.
Oh, Move It rider. Siya yung may-ari ng Move It eh.
Bye!
marami pang
Inano niya, gusto niyang mahuli yun.
<laughs>
procedure sa kanya, kailangan namin pero wala naman na siya sa critical na kondisyon.
Magbibigay siya ng pabuya.
Um,
Sarap.
Nakita pa sa C C T V eh.
sinigurado rin natin sa kanya na wala siyang dapat intindihin sa anumang gastusin sa ospital. Bukod sa insurance, sinisigurado natin na wala siyang ilalabas na kahit magkano para sa pagpapagaling niya.
Ah. Sarap.
Ang gusto ko lang naman sana pag nakabalik na siya sa trabaho niya, makabalik siya agad sa trabaho niya. No, at mabigyan natin siya ng kasangkapan na ginagamit niya sa pagsakay ng mga pasahero ng serbisyo.
Ano yun?
At uh, naipagtulungan na rin naman tayo sa kapulisan para sa agarang investigasyon at madakip na nga itong kriminal na ito.
Sige, buhay yung motor niya eh.
Alam niyo naman na dito sa
Hanggang ngayon pala nag-aano pa siya. Ah, nag-O T V pala siya.
Move It, walang puwang ang kung anumang uh, ganitong masamang gawain.
Mubit nga.
Move It, ayun ang Move It rider.
At sisiguraduhin natin na mabigyang hustisya ang ginawa
Siya yung may-ari niya.
Mubit.
niya kay Arman.
Siya nga ang sumagot lahat, di ba?
Uh, sa katunayan
Wala siya iba.
Nahulog kasi.
nga po, no, gusto sana namin, gusto ko sana, hindi, gawin na natin. Magbibigay ho ako ng isang milyong pabuya. Ang Move It magbibigay ng isang milyong pabuya sa makakapagturo at makapagsabi kung nasaan ang kriminal na ito, kung nasaan siya at uh, madakip ng mga kapulisan. Willing po kami.
Di ba nakaano yan sa ano motor?
Lalong-lalo na po ako, ibibigay ko po talaga yung one million na yan.
Sa apps?
Basta maituro lang at madakip ang kriminal na ito.
Kung sino ang nag-book. Di ba?
Hindi po po pwede yan.
Sarap, sarap.
Ah nga pala, babae ang nag-book niyan.
Dito sa Move It, sinisigurado natin
Dapat yung babae yung nag-book ang ano, no? Yun ang susi dyan eh. Di ba hinahanap mo?
pati ng mga rider din. Paano kung mangyari sa mga kapatid niya yan? Paano kung mangyari?
Ha? Hindi pa kayo nakakasubscribe! Sinabi ko pa ako sa, sa inyo kanina pa!
May ginagawa ka.
Kain na, anak. Kain na.
Ay.
Kaya hindi na siya nagmo hindi na siya nagmumukbang eh.
Ilayo mo nga yung ulam mo doon. Ilagay mo dyan. Ilagay mo doon. Ilagay mo doon.
Ah. Kala nyo mabigat na. Sobrang gaan lang. Ganito ko lang. Mm-mm.
Ayun si Keiko pa, oh.
Sige na, mag, mag ano ka na, magsalita ka na.
Di ba ganito si Keiko dati pa? Yung mataba.
Magturo ka habang nagbablog ka, tiyan mo, ang tagal, sayang ang oras. Maiinip yung mga manonood sa'yo pag ganyan, naka-open ka lang na ganyan.
Ay, si Keiko.
Hindi mo na, di, di pa siya tagal na kumain.
<clears throat>
Di na mukbang yan.
Pangit, maiinip sa'yo kung wala ka naman sinasabi, wala kang, walang matututunan sa'yo yung mga nanonood. Dapat meron, pagka nag...
Sabi ko nga, mag-subscribe sila.
Oh, tumo, inuutos mo lang, eh ano bang, ano bang ginagawa mo, nakain ka lang naman.
Ah, kakain ako guys. Alam naman nila! <laughs> Alam naman nila. Si Kuya, oh, nagsa-cellphone lang.
Saan mo dadalhin pala si Eko?
Kita nyo naman si Kuya. Nagsa-cellphone, naka-charge. Tignan nyo.
Ayaw naman kasi pasakayin, hahabol pa.
Tignan nyo. So, ang galing niya mag-balance. Sobrang galing. Naka ano pa siya, naka, naka one, naka one, ano, naka one foot, naka isang pa, binti pa lang siya.
Oo. Tignan mo. Sabi ni siya ayaw niya pasakayin eh. Kasi nga badyaw eh. Di ba? Ayaw niya pasakayin eh. Buti nga sa kanya.
Nakita nyo naman. Sobrang galing.
Nilalagay.
Dito muna nagtatapos sa video, mga guys. Naubos ko na yung kalahati guys. So, marami pa to. Baka tumagal pa yung ano. So, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like, and share. <laughs> See you in the next video. Ay, hindi pala. <laughs> Hindi pala, hindi pala guys. Hindi pala. Wag, basta, mag-like, share, and subscribe lang kayo. I-share nyo to sa pamilya nyo. So, bye-bye guys.